So karon, mga Choy Pax, no, may buntag dahil, mga Choy Pax, no. So tanang goro mga Choy Pax, tanang goro namuhi og baboy, either mga hayop, mga choy. So medyo nabalaka guro, choy, sa panghitabo karon, labi na nilinog niya, sige pa yung aftershock, mga choy, no. So actually, mga choy, kani si Milk Queen, karon siyang petsa 23 mga anak. Hope na ko, choy, nga dili gini siya dili mabirya ang iyang pagpanganak, choy. So aside na, choy, no, kanang hope na ko nga dili mabirya. So gitirahan na din nako, choy, og sisikal. Ang sisikal, choy, kay mao to ang kuan, choy, ang para kuan silang immune system, choy, sa calcium. Kita, choy, ako pakita sa inyo unsa na sisikal. So tara, choy, mao din niya ato ang gigamit ron, choy, sisikal, choy. Para sa calcium niya, choy, vitamin sa niya, choy, para lig-on sa iyang immune system, choy. So kaniya itong gigamit, choy, para dire labi na karon, choy, nga sige pag aftershock. So hope na ko, choy, nga dili gid siya makuhaan and then dili siya magka-aberya ang iyang kuan, choy, ang iyang pagpanganak, choy. Dako kay problema, choy, kung maabtan sa ta sa panghitabo karon, choy, no. Sus, grabe. Mismo ang nagbuhi og mga baboy, choy, ang mga hayop, kanding, baka nga mabdos either tao, choy, kay kuan gud sila, choy, nganong puro kuan ni, choy, tungod ni sa sigig linog niya sila mura sila ma stress, choy ba. Yan ang uban, mostly lagi ako na encounter ron, ako nakapangutana, sagaran la daw, damage jud daw. Hope na ko, choy, kani si Milk Queen, dili siya mabirya. Itugot sa Ginoo, choy, naot ko, choy, din wala sa ko nagpasagad, choy, no. Gamitan si ginagawa ni choy yung sisikal para calcium, choy. So abang-abangan nato ni sila, choy, si Milk Queen karon ning 23. So kapit sa 15 na karon, so nanay 8 days na lang, choy. 8 days na lang, choy. So hope na ako nga successful yan ang pagpaganak, choy, kay di lalim ang magpaabot og 115 days. So inani na, choy. Risk go and then malagi, choy, risk go, pero nagi na ang word nga kuan, choy. Mag-worry pud kas mahayop ba. Sinana gina, choy. So padayon lang ta. Peace out.
Para. Okay ra, okay ra, okay ra.